Huwag niyo itong gayahin ha. Nanay, nilalason ang anak. Paano ko nasabi? Meron akong pasyente ngayon, nakareceive ako ng apat na specimen ng ihi. Okay? Alam ko magkakapatid ito. Puro mga bata eh. Tsaka yung pangalan, makikita mo naman yan. Nireceive ko, pinrases ko, at nakita ko dun kabayan, lumabas na lahat nitong apat na bata na to, four plus ang kanilang glucose. Sabi ko, bakit kaya four plus lahat ang ino ko? Okay. Ngayon, natapos ko ang specimen. Gumawa ako ng resulta. Inantay ko siya lang na kukunin yung resulta. Ngayon, dumating nga. Kinuha ang resulta, ang nanay may bitbit na apat na anak. Ang pinakamatanda, eleven years old. Pagkatingin ko ng ganyan, mm, higop-higop ang juice. Lahat sila naka-juice. Okay? Hindi ko alam kung nagkataon lang. Siyempre ako naman, concerned citizen, nagtanong ako sa nanay. Okay. Sabi ko, yan ba lagi mong pinapainom sa mga anak mo? Sabi niya, oo, gustong-gusto nila yan. Sabi niya, bakit? Tingnan mo naman, oh, ang tataba. Ang lulusog nga naman. Okay? Ang lulusog ng mga bata. Pero, aanin mong ilusog kung ganyan na meron palang four plus sa ihi. Okay, inisip ko. Ah, baka naman siguro dahil sa juice. Sabi ko, yan ba lagi mong binibigay sa mga anak mo? Sabi niya, oo. Minsan pa nga, ito, tinuturo niya, ito, oh, nakakaapat yan na bote sa isang araw. Tapos ito, sobra. Pag hindi mo binigyan, talagang nagwawala. Ito naman din ganyan. Proud si nanay na nagsasabi ng ganyan. Ang tanong ko sa kanya, di ba sila nainom ng tubig? Sabi niya, nainom pero konti lang. Kasi lahat sila, yung apat, apat sila na positive, four plus ang glucose, yung tatlo may U T I. Sabi ko, ah, okay. So, lagi nang iniinom. Oh, minsan daw soda. Sabi ko, ha, madam, halika. Sa inyo ba ng asawa mo, merong mataas ang sugar? Sabi niya, la, ana mafi. Ay, wala, ang mafi wala. Tapos, yung asawa niya daw na lalaki meron. Ah, okay. So, dahil hindi mo alam na merong sugar o mataas ang sugar ng mga anak mo, kaya binibigay mo yan. Hindi kasi gusto nila eh. Tsaka nakikita ko na marami silang naiinom. Kaya kayo, i-example na lang natin itong mga pasyente na ito. Sino ang nag-spoon feed para dito sa bata? Na-trigger eh, yung nanay. Oh. Kaya sabi ko, huwag niyong gayahin na lasunin ng mga... Baka kayo na nanonood ngayon nga, kung ano yung gusto ng anak niyo, binibigay niyo. Hindi niyo alam na yung binibigay niyo, yan ang nakakasama o nakakapagbigay o nagdudulot ng pwede na problema sa kalusugan ng bata. Sabi ko, ito ba ang first time na pagpapagawa nyo ng ano? Sabi niya, oo. Okay. Ngayon at alam nyo na. Itigil mo na ngayon yung pagbibigay mo ng mga fruit juice, yung mga juice na yan sa mga anak mo. Sabi niya, hindi, hindi. Sabi ko, okay, walang problema, madam. Nasa iyo yan. Ang sinasabi ko lang dito, dahil siguro sa pinaggagawa mo na ibinibigay mo lagi ang kagustuhan ng anak mo na pag-inom ng ganyan, na sodas, juice, mga ganyan, na-trigger na sa pagkakaroon nitong asukal sa kanilang mga katawan. Nagsisitaasan. Sabi niya, hindi, yung asawa ko lang naman meron eh. So, isip-isip ko, bakit yung genes ng asawa mo hindi mo pwedeng mapunta sa genes ng mga anak mo? Hindi po ba? Marahil ay merong nakaka-relate sa mga tong pasyente na ito. Ang point ko dito, kabayan, is kung, okay, ang anak nyo nasanay sa ganun, yung mga juices na yan, yung sinasabi dyan sa label na yan, one hundred percent fruit juice with pulp, pulpy juice, mga ganyan. Maniwala naman kayo dyan. Okay? Alam nyo, yung mga ganyang inumin, wala yung fiber. Kasi during sa paggawa ng juice, lahat ng mga insoluble na fiber na mga yan ay tinatanggal. Which is supposedly ay naturally found sa prutas. Ah, highly processed pa din yan. Okay? Kaya nagkakaroon siya ng mataas na concentrates ng mga sugar kagaya ng fructose, mataas ang calories, mataas ang micronutrients na nagiging mas mapadali sa katawan na maabsorb. Kaya yun, mas bumilis tumaas ang mga sugar pag madalas o sobra ang pag-inom ng mga taong ng mga juice na yan. Maniniwala naman kayo dyan. Okay? Isipin nyo ha, kung for example yung isang anak niya nakakaapat na ganun sa isang araw, ilang gramo ng asukal ang ipinapainom dun sa bata. Uh, sabi niya, bakit ko daw pinapa-stop sa kanya yung pagbibigay niya sa kasiyahan ng anak niya? Sabi ko, walang problema, hindi ko pinapakialaman kung yan ang gusto mo sa mga anak mo. Pero gusto mo ba sa mga anak mo na magkakaroon ng sakit na kagaya nito? O, tumahimik. Alam mo, sa totoo lang, ikaw din ang pwedeng mag-regulate lang dyan kung gusto mo na mapabuti ang kalusugan ng anak mo. Kaya nga sinasabi ko, start mo na bukas, i-stop mo na yan. Huwag mo na silang ano dyan, huwag mo silang sanayin na dyan. Kasi tingnan mo, yung nakalagay lahat sa mga backpack ng bata, puro mga juice, puro mga candies na mga sugary products. Okay?
Ito'y isang halimbawa, kabayan. Kung kayo man dyan ay may anak, nagtatantrums, nagwawala kapag hindi binibigay ko ano yung gusto. Pakiusap, kung gusto nyo mapasaayos ang kalusugan ng mga anak nyo, huwag kayo ang manguna na magkonsinti na ibigay ang kanyang kagustuhan. Mas maigi na bigyan nyo siya ng fresh, fresh, fresh na fruit. <laughs> Fresh na fruits. Okay? Para at least, oh, makuha niya yung fiber na sinasabi ko. Hindi micronutrients, kundi macronutrients ang makukuha. Isang halimbawa lang ito na sa tingin mo parang hindi. Magagalit pa ang magulang pag pinagsabihan. Which is para sa ikabubuti naman ng mga kabataan. Huwag nyo nang, huwag nyo nang ano, huwag nyo nang antayin na sa huli mo nasasabi na sana pala hindi ko binigyan ng ganito yung anak ko. Ah, yun pala ang nag-cause dun sa anak ko na ganito. Tuwang-tuwa ka pa. Hmm? Na nakakaapat, nakakatatlo, nakakalima ang anak mo sa pag-inom ng ganyan. Tapos limitado ang tubig. Okay? Sinabihan ko pa yung nanay nito, ano, ano na lang kung ano, kung uh, mag-blender ka ng fruits, tapos ibigay mo sa anak mo. Sabi niya, ah, tatrabaho pa ako. O sige, choice mo yan. Okay? Tatrabaho pa daw siya para sa mga anak niya. Okay? Kung kayo na ganyan, eh, mabilis nga naman. Buksan mo lang yung ano, kuha ka, bigay mo sa anak mo. Ah, iinumin niya na yan. Okay? Magkaiba po ang prutas na juice na binibigay sa mga bata kung yan ay ginawa sa juicer o sa blender. Okay? Kasi sa juicer, talagang pinipiga. Isipin nyo ha, pag kinain mo ang prutas, for example, gumawa ka ng juice. Kailangan mo muna ng limang piraso o sampung piraso bago ka makakuha ng ganito kadami, hindi po ba? Sa tingin mo, hindi concentrate ang sugar niyan. Diba? As compared sa kinain mo, baka isa o dalawa pa lang, busog ka na eh. Kasi kinakain mo pati yung pulp. At natitrigger yung paglabas ng mga salivary glands nyo. Poproduce ng maraming saliva habang kinakain yan. Hindi kagaya ng pag iniinom niyang mga juice na yan, diretsong lunok. Okay? Magkaiba po yan. O ito ngayon, isang halimbawa. Bukas, dadalhin yung mga bata dito para sa kanilang mga H B A one C. Oh. Uh, kinausap ko din yung pedya. Pedya doktor. Sabi ko, tingnan mo nga itong mga bata na ito, ang lulusog, ano? Sabi niya, anin mo ang lusog kung puro ganito naman ang resulta na nakikita ko. Oh, doktora mismo nagsasabi niyan, ha? Hindi na baleng payat tingnan ng bata basta malusog lahat ng mga ganitong pag nagpagawa ng mga tests, nakikita mo normal. Oh.
Yun ang word ng doktor dun sa pedya. Okay? Sana ito huwag niyong pamarisan. Nanay na kinukonsinti ang kagustuhan ng anak. Anong nangyari sa bata? Na hindi alam nung nanay. Okay? Baka kayo nga dyan eh, bigay kayo ng bigay dyan eh. Okay? Siyempre, kagustuhan ng bata. Hindi nyo alam, sinisira nyo pala ang kanyang kalusugan. So guys, naway itong topic na to ngayon ay magbigay aral po sa lahat ng mga magulang dyan. Pakiusap. Kayo mismo ang nakakaalam na nakakatanda kung ano ang maganda sa ating mga anak. Okay? Kung nasa genes nyo na merong diabetes, pwedeng ikat yan ng anak nyo. Pwedeng siya ang pumalya dyan, although nandun na sa genes niya, pero pwede siya ang mag-control niyan. Okay? Pakiusap lang. Sana wag tularan ito. Ha? God bless everyone. Bye-bye.